Tahimik siyang tinanggal sa listahan, pero may dumating na inspection na may kasamang checklist. Kapag sumalubong ang penalidad sa diskriminasyon, sino ang mananagot sa harap ng batas? Sa loob ng salaming conference room, dalawang lalaking nakakurbata ang nagkamayan habang pumapalakpak ang mga kasamahan. May maliit na bilog na cake sa mahabang mesa, puting yelo at kandilang nakahiga. At sa likod ng mga salamin ay refleksyon ng lungsod na parang walang pakialam sa mga kwentong nilalamon nito araw-araw. Sa labas ng kwarto, nakaharap sa kanila, ngunit hiwalay ng salamin, nakaupo si Paulo sa itim na wheelchair, nakakremang suit at puting polo, maigpit ang yakap sa brown na folio na naglalaman ng kanyang performance reports. Sa dulo ng pasilyo, nakasandal ang pares ng saklay, paalala ng araw na tumigil ang kanyang mga paa ngunit hindi ang kanyang pananagutan. Habang humahaba ang palakpakan sa loob, tumitindi ang kirot sa pagitan ng kanyang kilay. Hindi dahil sa inggit, kundi sa tanong na ilang ulit na tumama sa dibdib. Kung lahat ng numero pabor sa iyo, bakit wala ang pangalan mo sa papel? Apat na taon sa kumpanyang yon, tatlong beses niyang inayos sa mga account na muntik nang isara. Dalawa ang kliyenteng bumalik dahil sa kanya. Isang team ang nailigtas sa audit dahil sa sistema niyang ginawa. Nasa folio ang lahat, metrics, commendations, email ng mga kliyente, pero nitong linggo, nang ilabas ang shortlist para sa Assistant Operations Manager, wala ang pangalang Paulo S. Dizon. Sa halip, ang napili ay si Dennis, magalang, mabait at malapit kay Boss Mark sa larong golf. Mobility requirements, marahang paliwanag ni H R, tila ba pakikiramay. Kasi kailangan mong laging lumabas-labas. May sasakyan ako, may driver ang kumpanya, may remote tools. Sagot ni Paulo, kalmado ngunit mariin. Um, hindi, hindi ganon. Sabat ni Boss Mark, nakatingin sa sapatos. Um, mas mahirap lang dalhin ang team kapag may, you know. Hindi na niya tinapos ang pangungusap. Tinapos na iyon ng katahimikan. Nagpapasalamat ako sa lahat, malakas na sabi ni Dennis sa mic nasa loob, sabay tingin sa labas na parang naghahanap ng basbas ni Paulo. Tumunggo si Paulo, mapakma ang ngiti, at minura sa loob ang kondisyon kung saan kailangang ngumiti ang tinalo kahit hindi patas ang laban. Sa gilid, kumaway si Mia, Q A analyst na matagal na ring saksi sa panggagaanso ng palusot. Lumapit siya kay Paulo at bumulong. May ipapakita ako mamaya, huwag kang uulit.
Dumating ang alas tres. Dumating din ang hindi inaasahan. Dalawang babaeng naka-I D ng corporate compliance at isang matangkad na lalaking may barong at lanyard na may tatak ng N C D A ang pumasok sa reception. "Good afternoon," wika ng matatandang babae. "Random compliance inspection for equal employment opportunity and accessibility. Na-flag ang branch na to sa huling quarterly report." Nag-ulyahan na ng tinginan, si H R Liza ang unang nag-ayos ng buhok at ngumiti. "Of course, welcome, this way." Mabilis siyang tumawag sa group chat, "Maglinis tayo ng papel." Hindi madaling linisin ang bakas ng diskriminasyon kapag nakasulat ito mismo sa mensahe. Sa unang oras ng inspeksyon, hiningan ng auditors ng kopya ng promotion matrix, scorecards at job description ng posisyong ibinigay kay Dennis. "Where is the documentation for mobility requirement?" Tanong ng auditor. Tahimik ang mesa. "Optional po yan," ani ni Liza. "Culture fit po talaga si..." "Culture fit o comfort zone?" Singit ng babaeng taga-compliance. "And please, kindly present the accessibility plan under R A seventy-two seventy-seven and B P three forty-four. Ramps, restrooms, emergency egress, and reasonable accommodation policies." Napalunok ang ilan. "Meron tayong rampa," sabat ni Mark. "Yung portable." "Saan po?" tanong ng taga-N C D A. "Nasa storage, ginagamit lang kapag kailangan." Ibig sabihin, hindi ito permanenteng pikstura. At ang accessible restroom? Under renovation. Since when? Last year pa po.
Pause muna tayo. Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, like this video, comment the word "hustisya," tapos subscribe at i-ring ang notification bell. Sige, balik na tayo sa kwento.
"May gusto po akong idagdag," biglang sabi ni Mia, kalmadong inabot ang printout na mahahaba ang thread. Doon, sunod-sunod ang email chain. "Mark, we cannot put Paulo in A M role. Clients might have concerns with mobility. Liza, let's consider optics. Baka magmukhang special treatment. Mark, agree. He can stay I C. He's effective there anyway." May pahabol pang chat screenshot. "Golf tonight? Let's celebrate Dennis' slot." Sumikip ang hangin sa conference room. Kita sa salamin si Paulo. Nakayuko, tinatakpan ng folio ang dibdib na parang kumakapa ng tamang tibok. "Mister Dizon," tawag ng auditor, lumapit sa kanya. "Can you step in for a minute?" Pumasok si Paulo, hindi dala ang galit, kundi ang katotohanan. "Nandito po sa folio ang lahat ng output ko," mahinahong sabi. "Kung kailangan niyo po ng data, ibibigay ko."
"Salamat," tugon ng auditor. "Just to be precise, did you request any accommodation that was denied?" "May ilang push na hindi sinunod," sagot ni Paulo. "Captioning sa town hall, lapad ng daan sa server room, at regulasyon sa drills. Lagi po akong pinalalabas sa likod." And for the role? "Nag-alok po ako ng travel plan, driver, portable ramp at remote oversight. Wala pong sinabing di pwede sa J D. Ang sinabi lang ay mas convenient kung iba." Tumango ang tatlo, nagkatinginan at nagsulat. Hindi na kasing lakas ng palakpak kanina ang usok ng bulungan ngayon. Pinaikot ng auditors ang checklist, kulang ang signage, may nakablock na P W D pathway ng mga kahon, walang visual alarm sa ilang conference rooms, at ang anti-discrimination policy ay poster lang sa pantry na may maling petsa ng issuance. "We will issue a notice of findings," sabi ng taga-compliance. "You have fifteen days to correct the physical non-compliance and immediately you must rectify the discriminatory decision. Under company policy and the law, mobility or disability alone cannot be grounds to deny a qualified employee." "May penalty po ba ito?" Tanong ni Liza, halos pabulong. "Yes," sagot ng taga-N C D A. Kalmado ngunit hindi nagbibiro. "At may mandatory training sa managers. We will also require a corrective action on the promotion list." Nagkandara pang maihiwalay ang usapan. Si Mark, namutla, napaupo. Si Dennis, lumapit kay Paulo, hindi dala ang medalya ng pagkanalo, kundi ang bigat ng hindi patas na laban. "Paulo," sabi niya, mahina. "Hindi ko alam sa email kung pwede lang ibalik ito. Hindi ikaw ang problema, pero ikaw ang pwedeng tumulong." "Tutulong ako," sagot ni Dennis. Saka siya mismo ang nagsuggest sa auditors. "Open panel po, blind review ng outputs, tanggalin ang line sa J D na hindi kasama sa trabaho. At kung kailangan, ako mismo ang magi-give way." "Noted," sabi ng auditor. "The remedy is the company's to propose, but fairness is non-negotiable." Kinabukasan, may memo. "Effective immediately, the company will conduct a corrective promotion review. All decisions shall be based on documented performance and capability. The company apologizes to Mister Paulo Dizon for the process deficiency." Hindi yun lang. May isa pang memo. Mas konkretong tunog kaysa pangakong mema. "Installation of permanent ramp and accessible restroom within ten days. Captioning and sign indicators in all town halls. Inclusive emergency egress drills led by designated accessibility officer.
At sa baba, pirma ng V P Operations at H R Director at pirma ng auditor na acknowledged.
Isang linggo ang lumipas, muling nagtipon ang mga tao sa salaming conference room, hindi na may cake, kundi may makapal na folder at projector na may naka-flash na graph ng outputs. Tatlong hurado mula sa ibang departamento, isang representative ng H R at isang observer mula sa N C D A ang nandoon. Nakaupo si Paulo sa unahan, hindi na sa labas, at nakahinga ng malalim. Ipinresent ang numbers, client retention, issue resolution time, team satisfaction, process innovations. Sa apat na kategorya, si Paulo ang nanguna. Sa isa, tabla sila ni Dennis. "Final question," sabi ng panel head. "Given the role's requirements, how will you handle mobility constraints?" "Matagal ko na pong ginagawa," tugon ni Paulo. Calendar stacking para sa on-site, remote dashboards for live oversight, at coordination sa transport team. Ang limitasyon ng katawan, inaaral. Ang limitasyon ng sistema, inaayos. Tahimik sandali ang panel, bumaling sa H R. "We have enough," sabi nila. "Congratulations, Mister Paulo Dizon, Assistant Operations Manager." Formal na anunsyo ng panel head. Hindi sumabog ang confetti. Hindi kailangan. Tumayo si Paulo, humawak sa armrest at tinanggap ang folder. Sa loob ng salamin, pumalakpak ang mga tao. Hindi dahil may cake, kundi dahil may natutunang leksyon. Lumapit si Mark, halatang ninenerbyos, at inabot ang kamay. "Paulo, I'm sorry." "Salamat sa pag-amin," sagot ni Paulo. Mahigpit ang kamay. "Pero mas salamat kung magbabago tayo." "Magbabago tayo," singit ni Lisa. Naka-enroll na ang lahat sa mandatory training at nakabudget na ang upgrades. Sa gilid, nakasandal pa rin ang lumang saklay. Kaparehong pwesto, ibang kabuluhan. Sa hallway, nakababa na ang bagong rampa. Hindi na mula sa storage, kundi nakabolt sa sahig. Sa ceiling ng conference room, kumikislap ang bagong visual alarm. Sa pinto, may nakapaskil na maliit na plaka. "Access is policy, not pity." Sa unang araw niya bilang A O M, hindi trophy ang una niyang pinuntahan. Sinilip niya ang drill plan. Una, gabi-gabing check ng exit doors. Pangalawa, captioning sa town hall. Pangatlo, mentorship para sa P W D applicants, wika niya sa team. Tumanggi si Dennis. "Boss, ako na sa logistics." "Salamat," sagot ni Paulo. Nang dumating ang susunod na Friday, may bagong apat na aplikante. Dalawang babae, isang lalaking may hearing aid, at isang naka-cane. Open to all roles, nakalagay sa poster, hindi lang sa entry level. Sa dulo ng pasilyo, napadaan ang auditors na bumalik para sa follow-up. Nakita ang rampa, ang signage, at isang meeting notice. Equal opportunity briefing, attendance required. Hindi ginawang pelikula ni Paulo ang tagumpay. Hindi rin niya ito ginawang gantimpala ipamukha.
Sa halip, ginawa niya itong tungkulin, i-mentor ang sumunod, iayos ang kulang, at ipaalala sa bawat meeting na ang salita ng kumpanya ay hindi pwedeng lumihis sa listahan ng batas at konsensya. Ang bias, sabi niya sa unang huddle, hindi agad nawawala. Pero kapag may checklist ka, may mapupuntahan ng hiya. At kapag may proseso, ang tama hindi na depende sa tapang ng boses, nasa papel, nasa pinto, nasa rampa. Sa huli, marunong ang salamin magbalik ng mga refleksyon. Sa parehong conference room, kung saan dati siyang nakaupo sa labas, ngayon na siya ang nasa loob, hindi para pagsarahan ng iba, kundi para buksan ang pinto. At kung may darating man ulit na inspeksyon, wala nang kaba sa dibdib. Kung may checklist man, makikita roon ang nangungusap na marka sa tabi ng bawat item, compliant. Sapagkat sa araw na pinili ng kumpanya ang batas kaysa palusot at ang kakayahan kaysa hinala, hindi lang si Paulo ang napromote, pati ang sarili nilang pagkatao bilang organisasyon. At iyon ang uri ng promosyon na hindi kailanman dapat ipagkait sa kaninuman.
At dito nagtatapos ang ating kwento. Kung nagustuhan mo ang ating kwento, pa-like at i-comment, respeto. Mag-subscribe ka na rin at i-on ang notification bell para di ka mahuli sa susunod nating kwento. Kita-kits ulit bukas!